Bagamat may iniindang sakit, lakas loob pa rin nagtungo ngayong araw si Nanay Susana sa tanggapan ng SSS. Pakay niya, ilakad ang kanyang SSS Sickness Reimbursement. Anya, mahalaga raw ito para sa pagpapagamot sa kanyang iniindang sakit at sa pagme-maintenance ng kanyang asawa.
Kasi yung asawa ko po na stroke, ako lang nagtatrabaho po ako. Ay di nagkakasakit din, dalawa kami nagkasakit na po. Kaya kailangan ng pera pangbili ng gamot.
Bagamat 2 taon pa ang aantayin niya bago makakuha ng pensyon, malaking bagay na raw ang 13-month pension na natatanggap ng kanyang asawa. Noong una at ikaapat kasi ng Disyembre, inilabas na ng SSS ang 13-month pay para sa mga pensyonadong miyembro nito.
Yung first batch po, yung mga tumatanggap ho ng kanilang regular na pensyon na every first day of the month, natanggap na po nila noong December 1. Pero dahil December 1 po, it falls on a weekend, binigay na ho namin ng as early as November 29. Yung mga second batch naman po, those who are receiving their regular pension every 16th of the month, sila yung second batch, nirelease ho namin yung kanilang bonus noong December 4.
Ayon sa SSS, maliban sa 13-month pay, isinabay na rin nilang ibinigay ang pensyon para sa buwan ng Disyembre para minsanan itong makuha ng mga pensyonado. Ang pensyon ay naglalaro mula 2,400 pesos hanggang halos 19,000 pesos. Kaya naman ang SSS hinihikayat ang mga aktibong miyembro na gawing tuloy-tuloy pa rin ang paghuhulog ng kontribusyon kahit nakapaghulog na sila sa loob ng 120 buwan o 10 taon.
Yung amount po niyan, depende ho doon sa naihulog ni pensioner nung siya po ay active member pa ng SSS. So yung mga future pensioners po tayo na active payers po ngayon sa SSS, dito ibabase ni SSS kung magkano po yung magiging pension. So iba-iba po yan.
Kaya si Tatay Leo, ang kanyang 13-month pension, pinili niya munang ipambili ng gamot para sa kanyang misis.
May maintenance ng gamot kasi may sakit.
So doon niyo muna ipinambili. Okay.
Maliit man yun.
Payo naman ng SSS sa mga pensioners.
Ito ho yung bonus na binigay ng SSS. Gamitin ho natin ng wasto, gamitin ho natin ng mabuti, at share the blessings dahil ito naman po ay biyaya din from SSS na ibinigay din po sa mga pensioners. So Merry Christmas po sa lahat ng mga pensioners ho natin.
Aabot sa 32.19 billion pesos ang inilaang pondo ng SSS para sa 13-month pay at December pension ngayong 2024 para sa higit 3.6 million na pensioners sa buong bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.